Okay, aking tanong. Sabi mo kanina ako ay palamunin ng Catholic Church. Tinatanggap mo ba ito? Yes or no?
Yes. Yes, tinatanggap ko yan dahil sa itsura mo po lang, gutom na gutom ka na. Next question. Yes, sang-ayon ako, Brad.
At sumasang-ayon din ba ang ating negative?
Sangayon bro, para sa kaisan, gaya ng sulat ni Pablo sa 14:40 ng unang Korinto, hindi sulat ng pastor na ito.
Okay, so before natin simulan ang ating debate, syempre gusto ko muna kayong magpakilala sa ating mga audience. So unahin natin ang ating affirmative. Pastor, kilala ka muna.
Okay, unang-una ako ang pastor na cute. Bigyan ko kayo ng history. Ako ang nagbubulgar ng mga demonyong espiritu. Nakalaban ko na to si Jared nung siya ay MCGI, nung siya ay palamunin pa ni Soriano. Ngayon ay palamunin na siya ng Katoliko at ito ang makikita ninyo sa mga lalabas na labanan dito. At magandang gabi, another demonyo na kulto ang ibubulgar ko sa inyo.
Okay, dako din tayo sa ating negative. Bro, pakilala ka bro.
Yan, sa awa tulong ng Diyos, sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, ipaubaya natin sa Espiritu Santo, hindi sa demonyong kalaban natin si Alexander Santos ang diskusyon na ito dahil makikilala natin ang totoo kung bibigyan tayo ng karunungan ng Diyos sa 21:15 ng Lucas at 2:13 ng Filipos. Hindi yung ama niyang Diablo na bumulag sa kanya sa 4:4 ng ikalawang Korinto. Ikaw, Alexander, namimersonal ka, pagbibigyan kita.
Okay, so that is Brother Jared, mga kapatid ng Roman Catholic Church. Siya yung tatayong negative sa debate na ito. So mga kapatid, please share yung ating live streaming ngayon. At I hope you are interested dito sa ating magiging paksa. Dalawang debater ito na minsan nyo lang madinig mga kapatid. Same vibes. Same na talagang napaka-sigasig sa kanilang faith mga kapatid. So please share yung ating live streaming ngayon. You can also tag your friends mga kapatid kung gusto nyo yung mga ganitong pag-uusap mga kapatid. Napakainit dito sa Mindanao and I think umuulan dyan sa Luzon. At I think summer na din dyan sa US, Rolex, no? So siguro medyo mainit-init na din dyan.
<laughs>
Ayan, so painitin pa natin mga kapatid ang ating tanghali ngayon. Bibigyan ko ng 10 minutes sa unang pagpapahayag. Pastor Alex, your time start now, Pastor.
Okay, for God so loved the world, John 3:16. Whosoever believeth in him will not perish, but have everlasting life. I believe in God. I believe in God. Different timeline, different situation. Before the resurrection, you have to trust God as a king, as the Son of Man, as the Son of God, as the Messiah. It did not happen because the religious Pharisees, they killed him. What did they say? Instead of believing him, it says, crucify him, crucify him. So what happened? Salvation got into Gentiles. They used to pray repetition, vain repetition as the heathen do, as the Catholic doing, still doing right now. So after the resurrection, here comes Apostle Paul. What did Apostle Paul say? I am the apostle for the Gentiles. So what did he preach?
1 Corinthians 15, 1 through 4, the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ. If you believe this gospel, you are saved. And I don't think you understand the meaning of saved Christian. This is circumcised with a circumcision made without hand in Colossians 2, 10, 11. We are complete in the eyes of God. We have our own judgment seat of Christ because we are a saved Christian. Our body, the work of our body will be judged according to the work that we did, whether it will be good or bad. Why? Why? Because we are sealed and saved, and the Spirit of God won't leave us. In 1 Corinthians or Ephesians 4:30, grieve not the Holy Spirit, for you are sealed unto the day of redemption. How did we get it? Ephesians 1:13, in whom you also trusted after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that you believed, you are sealed with the Holy Spirit of promise. What is this sealed? This is the righteousness of God na binabastos nyo. You are so rude, you are so trickle-minded na palamunin ngayon ng Katoliko. Hindi ka na palamon ng husto ng MCGI, ngayon dito ka nalalamon, di ba?
Objection, moderator.
Yan lang.
Please do not attack personally. This is a doctrinal debate, not a personal debate. Pambihira ka naman, oh. Gawin mo may kaayusan, Brad.
Okay.
14:40 ng unang Korinto.
Okay. So, ang objection dito, yung sa attack to personal, counter objection, Pastor.
I object. A counter objection, tinawag niya ako ng demonyo.
Okay.
Para sa akin, personal yon.
Eh, ikaw na una eh. Unang-una, hindi personal yun. May batayan ako. 8:44 ng 1. Hindi ka lang demonyo. Anak ka na ng demonyo.
Okay na, Brother Jared. Ganito, bro.
So, sundan natin ang rule.
Ganito, mga kapatid, ha. Yung salitang demonyo, hindi talaga bawal sa akin yon. Pati yung salitang palamunin, hindi bawal sa akin yon. However, mga kapatid, kung kayo ay na-offend sa mga ganyang salita, sinasabi ko sa inyo na kung pwede at sasabihin kong hindi muna gagamitin pag na-offend yung dalawang kabilang panig. However, wala kayong nalalabag kahit pabanggitin yung mga ganun na salita. At yun, tuloy-tuloy lang, Pastor. Time is yours.
Okay, ang kalaban ko ay gutom na apologist na I don't know if he can understand what I'm talking about. Okay, now, being saved Christian, we are justified. I don't know if you know the meaning of justified. Well, let me tell you. Justified means we are no longer sinners in the eyes of God because we have faith from His blood. Romans 5:9, we are reconciled with His blood. We are saved by faith, not of works. So what kind of work do I need to do to be saved? Nothing. When you go to Titus 3:5, it is not the work of my righteousness that saves, but it is the mercy of God who did it for me.
Ephesians 2:8, for by grace are ye saved through faith. And it's not of your vain repetition. It's not your prayer. It's not yourselves. It is not yourself. It is the gift of God. What do you mean by that? God did the salvation. God did the salvation. So do you know the meaning of sanctification? I bet you don't. The sanctification is the daily living of Christianity, how to perfect the life on earth, which is impossible to be perfected. So how can you save yourself with perfection? To go to the church, eat, gutom na apologist from MCGI to Catholic, and then now you're gonna face a pastor na cute, na financially independent. How could you win? You're gonna use some verses to put me down? No way. You are palamunin ng MCGI and now it's Catholic. So how can you win? Did Jesus talk to you to go against me? No, no. There is probably an offer that he will feed you 3 times a day instead of 2. So that is what you're showing me right now. So yung angas mo, hindi uubra sa cute. Badaw, Saudi boy, hindi uubra sa cute. Justified means I am no longer sinner in the eyes of God and I'm exposing ang isang MCGI na palamunin na maikli pa lang ang buntot, akala na niya, meron na siyang kaya. Okay? That is you. Okay? What do you mean by glorification? Glorification is our blessed hope. Blessed hope that we are sealed and saved, and while we are here, we have to be strong, we have to be easy, and we have to be financially independent na kalabanin ang mga palamunin ng Bible. So now, what are you going to do? What are you going to present? I am the devil, according to 1 Corinthians, this and that. Apostle Paul said this, Apostle Paul said that, and then you are here, you are that. So, I want you to analyze yourself. MCGI. MCGI from cult to another cult. That's what you did. Diba? So now, once saved, always saved is biblical because we are sealed and saved, and this is the work of God. This is not the work of man. This is not the work of MCGI. In my eye, you're still MCGI. Why? Because from palamunin ng MCGI, it's still palamunin ng Catholic. There is no changes. It's probably added. They probably added another meal. So you used to protect MCGI just because of little extra meal, you have to go to Catholic Church. So how can you win? Diba? How can you win? So I think let us just make it simple. Ang kalaban ko ngayon ay isang gutom na apologist at inuunahan ko lang kayo na ito ay demonyo na maliit at bago pa humaba ang sungay nito ay tatagpasin ko na. So Brother Russia, I'm ready for the questions.
So, dako tayo sa 10 minutes na pagtatanong. Brother Jared, your time start now, bro.
Ready ka na ba, Pastor? Tingnan mo, objection, moderator. You are under cross-examination, Pastor Alex. Ang katungkulan mo, sumagot, hindi uminom ng tubig. Tingnan mo, isang tanong ko pa lang, ngiwi ka na.
Okay. So, nag-object ka dahil doon sa hindi pagsagot. Pastor Alexander, may counter-objection ka ba?
Yes.
Proceed, bro.
Everybody has the right to be stupid. I think he's stupid.
Okay, so ganito. Yun na yung tanong, Pastor. So, nagka-count naman ako, Brother Jared, ng 3 seconds. Tapos automatic next question yan, ha? So, pakiulit na lang yung tanong mo, Brother Jared.
Okay, aking tanong. Sabi mo kanina, ako ay palamunin ng Catholic Church. Tinatanggap mo ba ito? Yes or no?
Yes, tinatanggap ko yan dahil sa itsura mo po lang, gutom na gutom ka na. Next question.
Ayun, asan mabasa sa main doctrine ng Catholic Church o Catechism of the Catholic Church na si Jared Almazora letra por letra ay palamunin? Meron ka bang mababasa? Meron o wala?
Meron sa pagkakaintindi ko.
Categorical.
Sa pagkakaintindi ko, ako nagsasalita. Ako nagsasalita. Meron dahil sa itsura mo pa lang, dati,
Objection, moderator. Tingnan mo, ipit na agad. Ang tanong ko sa kanya, hindi ayon sa sarili ko, kundi ayon sa Catechism of the Catholic Church.
Bro, objection man.
Moderator.
Okay.
My question is categorical, therefore, that pastor of the devil should answer categorically, not patutsadally.
Okay.
Anong page, anong article sa Catechism of the Catholic Church nabasa mo na si Jared Almazora ay palamunin ng Catholic Church? Meron ba? Wala? Kung meron, anong article at anong paragraph?
Okay, so counter objection dito, Pastor.
Paki-educate mo to, sumagot ako ng categorical. Kung ano yung sagot ko, kailangan lamunin niya para tumaba siya.
Ipit.
Okay, so ganito. Ganito, mga kapatid. Ang question kasi dito is meron o wala. Sumagot naman yung kabila na meron, Brother Jared, pero yung pagpapaliwanag niya, bro, kahit para sa iyo ay mali yun or tama yun, tuloy-tuloy pa din yan. So, Pastor Alex, 20 seconds sa yung merong mababasa. Proceed, bro.
Meron kasi sa itsura mo pa lang, palamunin ka na. Tingnan mo itsura mo, from MCGI to Catholic Church, tingnan mo itsura mo, di ba? Mukhang hindi ka pa kumakain. Next question.
Okay, next question. Ngayon meron, anong paragraph at anong pahina sa Catechism of the Catholic Church na mababasa na si Jared Almazora ay palamunin ng Iglesia Katolika Apostolika Romana? May maipapakita ka ba? Meron o wala? At kung wala, nagsisinungaling ka ba ngayon?
Wala dyan. Nasa pag-intindi ko at nasa ebidensya ng mukha mo, mukhang hindi ka pa kumakain. Kasi tingnan mo itsura mo, mukhang gutom na gutom. Next question.
Proceed.
Next question. Saan mababasa sa Biblia na si Jared Almazora ay hindi pa kumakain ngayong araw na ito?
Sa intindi ko, nakikita ko ang itsura mo ay gutom.
So, moderator,
Wait, wait lang, time stop na, time stop. Objection mo na, Bro Jared.
ang sabi ko, saan mababasa? Hindi ko sinabi saan sa pagkakaintindi mo. You are under cross, matuto ka sumagot sa tanong. Di bali na lang kung hindi ka talaga tunay na Kristiyano.
Okay.
<laughs> Pastor ka pa man din. Hindi ka makasagot.
So, ang objection dito, saan yung naghahanap ka kung anong book or something. Pastor Alex, meron ka bang counter objection? No?
Sagutin ko na lang.
Okay, so proceed, bro, 20 seconds, saan daw?
Wala ka sa Bible. Wala dyan sa Bible. Nasa itsura mo ngayon yung kapayatan mo at isang bulati na lang hindi pumipirma, tigo ka na. Next question.
Objection, moderator!
Isang objection lang bro, every question bro. Proceed sa next question.
Sige. Next question. Ayon sa iyong binasa sa John 3:16, meron ka bang nabasang one save, always save, categorical question? Meron o wala?
Meron sa pagkakaintindi. You have eternal life. When you have eternal life, you are once saved, always saved. Next question.
Next question.
Ngayon, pag natanggap mo yung eternal life o si Kristo, may pag-asa bang lumaya sa iyo si Kristo? Meron o wala?
No, hindi na siya aalis kasi sabi niya, I will never leave you nor forsake you. Next question.
Okay. Ayon sa 13:5 ng ikalawang Korinto, ang sabi ni Pablo, maliban na nga kung kayo'y itinakwil na. Tanong, sino itong magtatakwil? Ikaw o si Kristo? Categorical.
Si Kristo, pero ang sabi niya, hindi kanya itatakwil because I will never leave you nor forsake you.
Ayun! <laughs> Next question. Ngayon sabi mo si Kristo, kapag nilayasan ka ni Kristo, mawawala ba ang kaligtasan mo ayon sa 13:5 ng ikalawang Korinto? Mawawala o hindi mawawala?
Hindi mawawala. Ang sinabi niya, kapag itinakwil ka. Hindi niya sinabing itinakwil ka. So, dahil ang understanding mo ay pang baby pa lang, kapag itinakwil, sabi niya, I will never leave you. Mag-aral ka pa, Pogi. Next question.
Okay, next question. Ngayon, kapag itinakwil, may possibility bang magtakwil? Meron o wala?
Wala pa. Kapag pa lang. Kapag. Wala.
<laughs>
Kapag. Di ba? So, wala. So, pag yan inintindi mo, palagi ko grade 1 ka pa lang.
Ay, nako.
Pagdating mo sa grade 2, maiintindihan mo na.
Objection, moderator. Personal attack na naman ng Pastor Utot na ito. Pagsabihin niyo, moderator, hindi marunong makipagbaka gaya ng mga apostol sa ikalawang Korinto 14.
Okay. So I think ang ino-object mo bro, yung salitang grade 1 ka pa lang para sa iyo ay offensive yun. Pastor? Counter objection.
Brother Rasha, gusto ko magbawas ng objection. Kasi yung time natin, yung time ko hindi, talagang i-ano ko na itigil to kasi puro objection, yung time ko hindi pang
Atras ka na?
So
grade 1 eh.
Atras ka na?
wait lang, wait lang, wait lang Brother Jared.
Atras ka na?
Wait lang Bro Jared ah.
Pag nag-object ka pa, maaatras ako.
So ganito, so merong condition yung kabilang panig pero sa moderator wala tayong limit sa objection ha.
Atras ka pala eh.
Pero sinasabihan ka lang Brother Jared na pag mag-object ka pa daw, ititigil niya yung debate na to. So doon sa objection ni Brother Jared dito, bro, kahit pa ano bro, para sa iyo ay mali nga yun. Sa moderator talaga bro, tinatanggap ko yun as a valid answer ha, sa kanya. Basta sumasagot naman. So proceed ka lang bro, Jared sa tanong bro.
Okay, sunod na tanong. Sabi mo kanina, once saved, always saved is biblical. Meron ba sa Synoptic Gospel ni Kristo sa tatlong aklat na may mababasa kang itinuro ni Kristo sa mga apostol letra por letra? O SAS? O-S-A-O-S. Meron ba o wala? At kung meron, anong kapitulo?
Meron, John 3:18. John 3:18, nakalagay doon, if you believe, you have eternal life. If you don't believe, you are condemned. When you have eternal life, you are once saved, always saved. Next question.
Next question.
Okay, ngayon, doon sa John 3:18, meron ka bang nabasang once saved, always saved? Meron o wala?
Meron. In understanding. Eternal life, once saved, always saved, is the equivalent of ano, yung matalino. Kasi pag pang grade 1, hindi maintindihan yan. Next question.
Next question.
Sinong Bible scholars ang nagsabi sa 1:18 na binasa mo ng Book of John na yan ay pumapatungkol sa once saved, always saved at may sentido dyan once saved, always saved? Sino?
Peter Rachman, Robert Breaker, Jin Kim, Charles Stanley, and many more. Next question.
Next question.
Okay, next question. Sa 10:18 na binasa mo kanina ng John, meron bang sinabi si Kristo na once saved, always saved, letra por letra? Meron o wala? O ang nakalagay lang dyan, eternal life?
Not in 10:18.
Categorical.
Not in 10:18. In 3:18 ang sinabi.
Objection, moderator. Categorical ang tanong ko sa talatang binasa niya kanina sa
Time stop. Wait lang bro, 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 bro.
Okay,
versikulo 18.
Oh, wait lang bro, wait lang bro. Ganito, Brother Jared.
verification lang, Brother Rasha. Brother Rasha, verification lang kasi dahil nga grade 1 to, hindi 10:18 ang binasa ko, 3:18.
Bro. Okay, so yung clarification mo naman nandun. Pero ipinapastop ko kasi si Brother Jared. Bro, mauna ka talagang ano bro ba, mag-object kasi sumasagot na sana. Pero akala ko ay nag-i-insert ka pa. So ganito bro, anong objection mo muna tapos proceed tayo sa counter objection.
Yung objection ko dun sa binasa niya kanina sa Book of John 18. Anong nakalagay doon? Eternal life o once saved, always saved, categorical?
Okay, so
Ay,
Yun po ang object ko, moderator.
I think yun lang yung
Hindi ba mismo makapag-pag
counter objection muna, counter objection.
inulit mo lang yung tanong mo bro, plus doon sa ano pa ha. Bro Alex, ano ulit?
Counter objection ko, anong verse ba ang binasa ko? Hindi ko ma...
Clarification yan.
Binasa niya kanina 18 ng 1.
Oh, John
Yan daw.
Pambihira ka naman.
3:18.
Sarili mo sa Bible.
John 3:18. Okay. John 3:18. Okay, so go ahead and ask me again.
John 3:18. Okay, so patanong daw ulit.
Okay.
Pabalik. Time stop pa din to.
Okay. In John 3:18, meron bang sinabi dyan na once saved o eternal life, categorical?
Eternal life is equivalent to once saved, always saved.
Proceed.
Next question.
Next question.
Okay. Saan mababasa sa Biblia, sa Synoptic Gospel ni Kristo, letra por letra, that the eternal life is equivalent to once saved, always saved, letra por letra?
John 3:16.
Meron o wala?
If you believe, you have eternal life. Eternal life means once saved, always saved. John 6:40. John 6:40,
Okay.
Wait lang, wait lang.
6:40 is the same thing. Once saved, always saved.
Next question.
Next question. In John 3:16, anong nakalagay?
For God so loved the world, whosoever believe in him will not perish, but have everlasting life. That is not perishing. Once saved, always saved. Next question.
Next question.
Ano, meron ka bang nabasa gaya ng tanong ko sa iyo kaninang letra por letra sa John 3:16 na once saved, always saved o wala? Na ikaw mismo ang nagbasa ngayon mismo.
Yes, in understanding.
Categorical.
Kasi dahil grade 1 ka, hindi mo yun maiintindihan. Maghahanap ka ng bagay na hindi mo makikita kasi grade 1 ka pa lang. Hindi ka pwede sa super cute. Next question.
Next question.
Ngayon, Saan mababasa sa Biblia na si Jared Almazora, letra por letra na sinabi ni Kristo ay grade 1 pa lang? Meron ka bang mababasa o wala? At kung wala, sinungaling ka ba't anak ka ng Diablo ayon sa 8:44 ng 1? Meron o wala?
Wala sa Bible. Pero sa mukha mo, mukhang gutom ka. Grade 1 ka na, palamunin ng MCGI dati. Ngayon, palamunin ng Katoliko. Tingnan mo itsura mo. Tingnan mo. Next question.
Next question.
Next question. Saan mababasa sa sentido ng mukha ko na ako ay palamunin? Meron bang letra na mababasa ka o katang isip mo lang yan dahil kamangmangan ang sinasabi mo ayon sa 24:9 ng Kawikaan? Tama ba ang talata o hindi tama?
Tama ang talata. Tingnan mo yung ngipin mo, may mga bulate. Ilabas mo. Ilabas mo yung ngipin mo, ang daming bulate. Tingnan mo.
Salamat.
Di ba? Iyan ang laban na gusto mo. Gumanong ka. Tumawa ka. Di ba? Puro bulate.
Mo lang ako eh.
Next question. Next question.
Naiilag ka lang sa akin, pinapangiti ko eh.
Next question. Next question.
Oh, yari ka.
Next question. Asa mabasa sa referensya o sa Biblia na ang ngipin ko ay may bulate? Meron o wala?
Yes, sa laban natin kasi personal to eh. Tingnan mo nga, hindi ka makatawa. Ako tatawa, oh.
Objection, moderator.
Time stop, time stop, time stop, time stop. Objection, Brother Jared. Ano ulit, bro?
Ang tanong ko sa kanya ayon sa Biblia, ayon sa referensya. Hindi ko ayon sa personal. Ang tanong ko sa iyo categorical, sagutin ko categorical. Pastor ka pa man din, kawawa yung mga miyembro mo. O yung mga miyembro, asawa ni Alexander Santos, huwag kayo mag-aabuloy dyan, niloloko kayo niyan. Pero mo, pinababasa ko.
Bro, okay.
Saan mababasa na may uod ang aking ngipin o bulate?
Okay. Okay.
Sumagot ako.
So, saan mababasa?
Counter objection, ha?
Wait lang ha. Wait lang.
Bro.
Wait lang bro, wait lang bro. So, ina-analyze ko muna yung objection niya patungkol doon sa naghahanap siya ng Bible verse dito saan mababasa. Pastor Alex, counter objection bro.
Counter objection ko, Brad, isang objection pa, panalo na siya sa objection, titigil ko na to. Isang objection.
Duwag, duwag.
Okay.
Kasi sumagot
Wait lang bro,
Takot na sa diskusyon.
ako, Brad, sabi ko, Brad, sabi ko, wala dyan.
Jared. Wait lang bro, Jared.
Nasa ngipin niya.
Okay.
Wala. Sumagot ako ng categorical.
Okay, so again, bro Jared, sumagot naman dito. Wala daw. Tinatanggap ko yan as a valid answer. However, yung pagpapaliwanag bro, talagang valid yan kahit pa para sa'yo ay mali or tama yan. So, Pastor, proceed ka, Pastor.
Okay, yeah, wala.
Yung wala.
Pero yung ngipin ko, pakikita ko, walang bulate yan. Maniwala ako, kung pakita mo yan, dito, ilabas mo, makikita natin may bulate. Kaya no, may lumalabas. Next question.
Next question.
Ang sabi mo may lumalabas. Meron ba ngayong lumalabas? Meron o wala? Tayo, personal, patulan kita dyan.
Meron sungke, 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 may sungke. Next question.
Objection, moderator.
Objection again?
Brad, tama na to, Brad. Sumagot ako ng ano, tama na to, Brad, tigil na lang. Tigil na lang.
Okay. So,
Takot ka na. Takbo na. Takbo na ang pastor. O mga kapatid, panoodin ninyo.
okay.
Takbo ang pastor ng Baptist na ito sa diskusyon.
Okay na.
Sa makatuwid mismo si Kristo, tinatakbo niya ayon sa 12:48 ng 1. Ayaw lumaban ng aral sa aral, personal pa ng personal.
Okay na.
Kanina pa yan.
So, ganito na lang mga kapatid ha. Before, wait, wait lang Brother Jared.
Hindi mo kasi kaya tingnan yung what's always mo. Yan ang hirap sa'yo, Pastor Alex.
Ganito bro. Sa debate mo ganito. Bigyan ko na lang kayo ng last statement, like 1 minute. At official nang tinitigil ni Pastor Alex yung kanyang yung debate na ito. So, unahin natin yung sa affirmative. 1 minute muna bro. Last statement bro sa ating audience.
Okay, pasensya na kayo kaya ko lang nilabanan talaga to. Maraming salamat sa ganitong klase. Akala ko kasi nagbago na. Akala ko kasi nagbago na. So wala pa palang pinagbago. So pasensya na kayo. Kailangan tumakbo ako dahil panalo siya sa objection.
Wait lang, bro.
So Brother Russia, pasensya na rin. At hindi ko rin kasi nakikita na magiging maganda to. So mabuti pang itigil na. Pag sinabi niya at ready na siya sa verse by verse, then babalikan ko siya.
At last statement din kay Brother Jared, bro.
Yan mga kapatid, nakita natin kung paano natakot sa objection nito sa rules para meron kaayusan sa 14:40 ng unang Korinto. Sa makatuwid, itong pastor na ito talagang antikristo. Dahil mismo yung utos ni Kristo para sa kaayusan, itinatakwil niya. Dahil ang sabi ni Apostol Juan sa 12:48 ng 1, ang nagtatakwil kay Kristo, nagtatakwil sa utos ni Kristo. At isa sa utos ni Kristo na pinasulat sa mga apostol, 14:37 ng unang Korinto, 14:40 of 1 Corinthians, yung kaayusan. Kaya nga nilagay yung objection para mag-object any question eh. Ngayon, bakit nag-objection? Kasi hindi ka marunong sumagot sa tanong. You are under cross-examination. Matuto kang sumagot sa tanong, yes or no, 5:37 ng Mateo, meron ba wala, asan mabasa? Hindi ayon sa sarili mong opinion. Dahil ang tema natin ayon sa Biblia, hindi ayon sa pagmumukha ko, hindi ayon sa pagmumukha mo. Kung gusto mong personal, aba meron namang boxing. Eh pero hindi ako lalaban nun. Di bali kung dati papatulan kita.
Time, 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 time.
Pero ngayon, nabago ako.
Time, time, time na, bro. Thank you, bro.
Okay. Salamat. At talo si Alexander Santos sa diskusyon na ito.
So,